Ayan po, at luto na itong ating manok na adobo sa gata na may papayang manibalang. Ayan po, at nakahain na ang ating manok na adobo sa gata. Yan.
Maghuhulog po kami ng similya ng midyad. Tapos po ay kitang. Yan.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay magluluto ako ng manok. At ang luto ko po doon ay adobo sa gata. Yan, at kami po ni Bossing ay kukuha po ng papaya dito po sa may paglabas po ng fish pond. Malapit lang po doon sa kalsada. At diretso na rin po kami sa bahay at kukuhain ko po yung manok na lulutuin ko. At mamaya po ay nandito sina White, sina Janet, si Andres. Dahil kadadating nga lang po nila kahapon. Ay dito po kami magtatanghalian sa kubo. Ayan po, at si Bossing ay kumuha na ng panungkit. At kami po ay susungkit ng papaya dito lang po sa mismong tapat ng fish pond. Kami po ay may papaya pa, ay dadagdagan po namin.
Para naman ay isa. Ito lang ah.
Ilan ang bunga?
Isa. Malaki.
Marami han, eh, maliliit pa yung iba.
Aba. Ah, ayan.
Yan, dalawang papaya po. Yung isa medyo maliit. Tingin nga.
Ba! Balik!
<laughs> Nasama ang mga aso.
Dali ko na, dali. Daan.
Oh, sige.
Go!
Tara.
Tala!
Silver! Ah, kala ko si Silver. Nasama po si ano. Si... Punta doon! Tawagin mo, Bossing. Tala. Tala! Alika, Tala! Ah. Nasama po si Tala. Di mo na lang muna, Bossing, itago at mamaya ko na lang kuhain. Kami po'y umuwi muna dito sa bahay at kinuha ko lang po yung manok na gagataan ko. At ayan po si Bossing. Nakuha na rin po ng tanglad o salay.
Oh, magaganda itong talong.
Akin na yung tanglad.
Matyaga ang buhay na itong talong ah.
Akin na. Pitas mo na nga rin ako ng sili. Nadiyan ka na rin lang.
Saka ito sila kung ba tagal ang buhay.
Tagal ang buhay yan, yung talong.
Ah, ganun po.
Makulimlim po ngayon ang panahon.
Akala ko po yung paghahalo.
Hindi na.
Yan, at si Bossing po pumipitas na rin po ng sili.
Okay, ikaw una mo ipapahid ah.
Okay na yun.
Yung katulad kanina. Tapos patungan mo na yung ano, masarap.
Okay na. Yan, may pangsili na po tayo. Pipitasin na rin po ni Bossing yung upo.
6'5".
At malaki
6'5",
May isa pa nakalawit.
na.
nagtanong-tanong ni Janet, naghanap kami, iyan yung 5.
Lumawit na po dun sa ano, sa palayan.
May isa pa doon na.
Pero ang original niya niya,
Tama na muna yung isa.
May isa pa doon na.
original pa eh.
Ah, marami pang bunga.
Sila.
Wow.
Ipat, madumi.
Hugasan na po ni Bossing at maputik. Sayad na po dun sa ano, sa palayan.
Nabaklay yung sanga.
Nabali na daw po yung sanga.
Dalawa pa pala yung
Wow! May upo.
matyaga, ano. Yung aking upo. Saka itong aking talong ah. Okay.
Ayan po at si Bossing ay nagtatapas na ng niyog. Panggata po natin dun sa ating lulutuin. Libre na po ang panggatang niyog.
Oh!
Ay, nalaglag.
No. Madudumi yan.
Marami lang po ditong mga niyog na napupulot at nanlalaglag na po. Yung pong iba ay tinutubuan na ng kagaya po nito ah.
Ano, kape ko.
Tumutubo na. Ayan, tinutubuan na po. Yan po at nagkakayod na si Bossing ng aming panggata.
Oh.
Mabilis po si Bossing magkakayod.
Dito po'y gawa po ng kanang bunot, kaya dito ako nagtapas.
Mamaya na lang linisin iyan. Talagang manlalaglag ang mugmog.
Oh, gusto mo tubo.
Wow! Oh, sarap po na itong tubo. Ito po'y kinakain. Tatanggalan ko na po ng balat itong papaya. At Hugasan po natin at tayo po nang makapagluto na. Bali, apat na papaya po itong ilalagay natin. Kasi parang mahihinog na po ito ah. Pero masarap din naman po iyon. Kahit parang mahihinog na at parang manamis-namis. Ito po yung ating papaya. Talagang nadagta pa. Pagkatalop ko po ay saka ko na lang po hugasan. Ito pong isang papaya ay manibalang na. Para pong mahihinog na siya. Pero isasama ko na rin po at sarap din naman po ito. Parang pag naluto ay medyo manamis-namis. Ito po ay kasamahan pa noong papaya na niluto kong tinola noong anniversary po ni nanay at ni tatay. Kaya parang ito po ay medyo manibalang na. Mahihinog na. Ito po yung manok na atin pong lulutuin. At ito na po yung papaya. Bali, ito po yung nahugasan ko na. Yan, nakaready na rin po yung sili at saka po yung tanglad. Ayan po, at magigisa na tayo ng bawang, sibuyas at luya. Lalagay na rin po natin itong manok. Lagyan natin ng kaunting paminta. Ito pong ating karne ay parang sasangkutsain muna natin.
A few minutes later.
Lagyan natin ng tanglad. Saka itong mga siling green. Dagdag na rin natin itong ating mga papaya. Oh, hindi tinipid sa gulay. Haluin lang po. Lulutuin muna po natin sa pangalawang gata. Ayan, takpan muna po natin.
A few minutes later.
Lalagay ko na rin po yung kakanggata.
Palalaputin lang po natin itong sabaw at ito po'y malapit ng maluto. Ayan po at luto na itong ating manok na adobo sa gata na may papayang manibalang. Nahinog na po yung saging dito ah. Ibinitin po ito ni Bossing dito. Gawa ng matataba na po talaga itong saging eh. Kaya madali lang po siyang nahinog. Hindi ko po lulutuin lahat. Yan po at kuluan na rin po itong saging. Luto na rin po ito. Ayan at nandito po si White. At ako'y nag-chat White at sabi ko doon na lang kaya tayo kumain. Huwag na kayong pumunta rito at kabay kanina ay parang nakidlat. Ay ako'y natatakot at baka pati umulan na si Andres ay dali mo na yung ulam, luto na.
Ay. Ay, sige.
Doon na lang tayo magtanghalian.
Ay, ikaw.
Ayan po at papunta na ulit sa bahay. <laughs> Ako naman nakaluto na. Ay sabi ko, abay parang nakidlat. Tsaka kanina ay nakulog. Ay ako'y nag-chat na, yun, nag-chat na lang po ako na ako'y sunduin na lang. At doon na lang kami kakain sa bahay. Isin pa naman ay si White ay mamimingwit. <laughs> Kasi pagkakain natin, si mamimingwitan eh.
Oo. Nakay maganda at maraming nakibit.
Oo.
At labo.
Ay kaso, ay may pagkidlat nga kanina, ay nakakatakot at si Andres ay baka mamaya ay ito na lang tayo sa bahay. Ayan po, at kami dito na lang kakain. Dahil nakakatakot at nakidlat sa kubo. Ayan po, at nakahain na ang ating manok na adobo sa gata. Yan. Kakain na, Andres! <laughs> Kakain na tayo!
Thank you po. Thank you, Tita Nels.
Si Andres ay hindi ko na pinapunta at nakidlat. Delikado.
Lord, marami pong salamat sa araw na ito. Salamat sa mga pagkain na sa aming harapan. Pakalinisin mo to, Lord, at maging kalakasan po namin. Salamat po kay Ate Nels na nagluto ng mga ito. Ikaw nga po ang patuloy na magbigay ng kalakasan sa kanyang buhay, kagalingan, Panginoon, at even more blessings to their family. We thank you and honor you. In Jesus' name, amen.
Amen!
Amen.
Kain na na!
Kain na na!
Kain na po na, kain bro. Oh.
Kain na na,
Hugas muna ako ng
Ah, sige.
Andres.
kamay.
Diyan, oh. Aba, si Andres lagi ang excited pagkakain, oh.
Kain. Yes. Pang sa kanya.
<laughs> Oo.
Potato with milk.
Nang wala po plato sa akin. Dapat pala ito na
Potato with milk.
Si Andres lagi ang excited. Oh, adyaw mo. Una ka na. Ate kay may rice na. Oh, mami.
Sige lang, Dad.
Wow! <laughs> Kakain na! Kakain na si Andres! Kain na po tayo. Si Bossing ay wala. Nahihinog na nga. Ay, kasamahan pa na yung tinola namin.
<laughs> May napanood akong video ka, Andre, bakit daw yung papaya eh ginugulay ay prutas. <laughs> Dapat daw ay sayote.
Kain na po. Si Bossing po'y wala.
kain po.
Day off. <laughs> Pinag-day off ko muna.
Pero sa probinsya talaga ang gulay talaga ay papaya, ano?
Oo.
Yung hilaw.
Tsaka ito talaga ang masarap isahog sa ano.
Siya yung kilala talagang pang tinola. Hindi yung sayote.
Oo.
Pagdating ko ng Manila, saka ko lang nalaman yung sayote pala.
Oo.
Eh pero dito yung tinola talaga.
Papaya na.
Ah, papaya talaga. Simulat sa pula eh. Oh, ma'am.
Meron pa doon, kuha pa. May manok pa.
Sarap. Sarap, Andres.
Yummy, yummy, yummy.
Sarap.
It's so yummy.
Sarap.
Kukuha ko pa ng ano.
Hawa ba? Madami pa iyan.
Ulam.
Sige lang, ano na lang.
Andres!
Happy.
Nang na.
Ano itong yellow ah?
Papaya din
Papaya rin, hinog na.
Ah, papaya may hinog na.
Okay.
Ay, si Camelot pala.
Sarap.
Mag-edit.
Matamis.
Ang tamis nga.
Masarap yung gulay.
Alright, ang gulay na.
Yummy.
Adyaw ikaw.
Yan o. Oh.
Marami ako.
Ito ako ito ah.
Wait lang po. Kukunin ko.
Wow. Asa si Gio? Kumain na.
Naglalaro, busog daw ng sabaw.
Titira ko na lang Kuya Emil at pag dinadating ay hinakain. Meron pa naman doon, marami pa. Ano yan?
Ay, pagtatalop ko sa gabi, hinog manibalang na yung papaya. Ay, ako lang ang isinamat.
Mm.
Sayang naman kung
Mm.
hindi magsasama.
Tatapon lang.
<laughs>
Sarap na matamis-tamis.
High five! <laughs> Ba, holding hands pa. Habang kumakain, holding hands pa.
Pag ano mo ng papaya, ari lang din yan. Ng papaya hinog ka.
Ari lang, subuan.
Ah, ito. Gawa ko pa ng kanin to. Marami naman tayo kinain. Ni Andres, dalawang kaldero, ho, ay pangapunan na.
Mga ilang tokwa kaya dati ang bibili natin?
Hmm?
Mga ilang tokwa pala ate?
Mga 20.
20.
Lilista ko mamaya.
Sige po. Birthday pala ni DFL Greta today.
Ano?
Nakita. Si Dragon Fruit Lady Greta.
Ngayon?
Mm. Pinati nakita ko kay Ma'am Grace.
Ako hindi pa nakakapag ano.
Online.
Pag-online.
Online simula kanina umaga.
Oo nga.
<laughs> Happy birthday, Greta!
Pabot na.
Happy 18th.
<laughs> Happy birthday po.
<laughs>
Happy 18th birthday. Ano yan, Mami?
Papaya na hinog.
Ah.
Yan, oh. Dinurog natin para patikimin si Andres.
Pinapakilasahan ni Andres.
Oo. Ang kanya pong kinakain ay ano ito, Mami?
Mashed potato na may gatas.
Mashed potato. Pinatikim lang ni Janet ng ulam namin. Ah, abo. Nako'y mapili, Mami.
Pili.
Kaya nga, dapat ay huwag magpihikan. No?
<laughs> Tapos si Ate Nels, si Nini Kim, si Kaidro, oh, Sol, si Adjaw,
Pag isang taon na eh, pakainin mo na ng saging at kamote. <laughs>
Pero kinakain ko ng kamote.
yan, at saka si Janet. Ako po ay tapos ng kumain.
Ah.
Hindi, pinupuree ko siya. Kalabasa,
Oo, pwede na siya ng kamote. Yung saging lang ang medyo mabigat pa sa tiyan, no?
oo, yung sabi may... Pero pinapatikim ko siya ate, yung pakudlit-kudlit lang.
Si Andres po ay kakagising. Dapat kami isusunod doon.
Oo.
Ay si Andres na may tulog ay ayaw naming... Pagtulog ay ayaw namin gisingit.
Storbohin.
Yun daw ay mabilis magpatangkad.
Mm.
Yung kanyang tulog. Dapat ay kumpleto daw ang tulog ng bata sa umaga.
Yung mga nap
Umaga at gabi.
Ayaw ninyo buyaw-yawin.
Oo.
<laughs> Istorbohin.
para hindi siya mag-tantrums.
Para tumangkad. Saan tumangkad?
Saka yung mood niya, daddy,
<laughs>
Oo.
mood booster.
Oo.
Hindi magta-tantrums.
Na, Andres!
Pagbitin ng tulog ay nakin nga mainit ang ulo.
Mainit ang ulo.
<laughs> Binabarino.
<laughs> Kahit sa matanda. <laughs>
Abo, naubos niya rin yung papaya. Na ako'y naka-holding hands pa sa iyo.
Mm. Oo, holding hands pa kami niyan.
<laughs> Atuwa nga.
Naka-holding hands pa ayan.
Mahilig magmarites at nililingon yung mga nakatayo na.
<laughs> Sabi na, sino daw yung mga nakaayaw na?
<laughs>
Naka-holding hands pa po yan sa mami pag nakain.
Ay, ganayan nga pag may bata.
Sarap.
Una mo nang pakakainin. Pag nabusog na eh, saka lang.
Oh, ito si Janet tayo ah. Hindi pa makakain. Aba, naku si Nini Kimoy.
Ba, dumamak pa si Nini. <laughs>
Napapasarap bigla. Oh, show me your teeth. Show me your teeth. Andres. Oh, drink water. Drink water. Ay, ah. Oh, ayaw naman pakita ang teeth.
<laughs> Andres! Ay, kita na ang tit ni Andres. Dalawa. <laughs> Dalawa na po ang tit na yan.
Nakita. <laughs> Sorry na.
<laughs> Nakakagigil! Nakakagigil! <laughs> Andres! Tapagi! Nahabol sa iyo, white ng tingin.
Kaya,
Ako'y gustong uminom. Parang nauuhaw.
mami, painumin mo.
Uhaw ka, Andres? Ha? Uhaw ka?
Meron siyang water. May sarili siyang water.
Ba, marunong nang umipip yan.
Wow.
Ano na, umip-ip.
Sarap mo.
Ba?
Kunti lang ang FF. Mabubusog agad. Yun na yung sikreto sa buffet. <laughs> Kunti lang ang tubig pag hindi pa aayaw.
<laughs> Ayan po, at kami ngayon ay papunta ng fish pond. Pagkatapos kumain, pabalik ulit doon dahil meron pong magdadala ng similya ng midyad. Yun nga ay yung kung tawagin ay samara. Ay, ayun, bali, dadalhin doon yung similya tapos ay kailangan ay ilagay na kagad doon sa fish pond.
Diretso na.
Oo, diretso na agad para hindi mamatay.
Oo.
Yung mga isdang iyon ay doon lang din huli sa ilog. Talagang maraming pwedeng mahuli sa ilog. Mayaman talaga ang ilog namin. Hindi lang alimango, hipon, sugpo, iba-ibang klase ng isda ay mahuhuli doon.
Ang dami. Ma, ako ay natuwa kami ni Bossing ay namimingwit, pasipsip.
Oo.
Ay nakita ko may mga karatula na bawal magputol ng kahoy, bawal magtabas, dahil
Oo.
Oo.
talagang pinipreserve ng government.
Oo. Nice.
Pwede ka lang ay mamingwit, mag-ano, yung mga natural na ano lang, way of ano, pangingisda.
Huwag abusuhin ang ating natural resources.
Yan, at kasama po si Andres. <laughs> Nandun yung dalawa sa likod.
Hello po. Say hello po.
Ayan po at may baon po akong saging. Merienda namin. Ayan po at nandito na si Paco. Yung magdadala ng kuwan, ng similya. Kulog! Kulog! Shh! Tapang ni Kulog. Gustong mangagat. Baka madulas ka, Paco.
Dulas!
Ah. Okay na. Wow, ito pala iyon. Ilang peraso ito?
60 po.
60. Magkano daw ang isa?
7 po.
7? Sasali po doon sa aming timba. Ay.
Yok. Tapon ng tubig.
Sige, baka ano.
Nato pa.
Kulang ang tubig eh. Andres! Mga kalahating timba.
Oo, na kayong iba yung mamamatay na.
Parang
Ah, yan pala iyon.
Kami, pakita mo.
Ito pala yung samaral.
Ito may tibo. Oo, may tibo iyan.
Eh, magkano raw ang isang peraso ini?
7.
7.
Bukas ay kayo mag-aano uli?
Hindi ko lang po alam.
Ah, sige. Salamat. Yun pwede yan lang hinuli sa ilog. Saan banda kayo nanghuhuli?
Ito po, sa may kay na TTC.
Ay, bukas. Hindi pa sigurado.
Hindi lang po sigurado. Baka po manguha kami ng kawayan din.
Ah, kahapon po sila ay nagdala rin kay Milot. Mas marami yung, parang mas marami yung dala ninyo kahapon, honey.
Ano po, tatlo lang po lang. 63 yung kahapon ay.
Oo.
White, atin ang ihulog.
Oo, lang din. Mabalik lang.
Ihuhulog na po namin doon sa dulo. Para makalangoy na uli sila.
Dito lang kaya, wag.
Ito ay midyad. Ito, yan. Ganito ang isda. Yan.
Ah,
Tapos itong isa, ito limot ko kung anong tawag dito. Yan.
dalawang klase pala yun.
Ay, parehong presyo.
Oo. Mahulog mo na, White.
Oy, ba't naman ito inaalagaan? Mahal ba ganyan sa market?
Aba, oo. Mahal iyan. First class, parang first class din yung isdang ganayan.
Yan ay pag lumaki yan eh.
Mahal ang kilo ng ganayan.
Ayan yung nahuli lang po nila sa ilog.
Sa ilog. Ayan po, at si White na lang po ang magtataktak doon.
Yes. Ito na may dahan-dahan laang.
Oo, huwag mong bibiglaing buhos.
Hindi. <laughs> Baka mamatay.
Utay-utay laang.
Ay! Iwan ko yung aking susi.
Baka malaglag.
Oo, mahirap maghanap.
Oo.
Isa-isahin ko na lang yung basig.
Diyan ka na lang dumaan ah.
Ay, sige. Pero yung iba yung nakahiga na.
At do, yung pinakadulo doon ah. Patingin nga, baka nanghina na. Hindi, ganun talaga.
Hindi lang talaga yan.
Buhay pa yan.
Ay, sige. Paano na ako?
Ah. Diyan ka dito ka na dumaan ah. Yung basig na iyan. Tapos doon sa pinakadulo.
Natin guys para
Ayan po, si White na po ang magdadala doon.
doon daw, doon kasi
At ayan po si Andres! First time ba gadi yan? Ah, noon nga palang nandito kayo nung nakaraan na hindi pa yan gawahan eh.
Time. Yes, kami excited ni Andres makita.
Kaya naman pala, excited. Ako hindi na sumama kay White at nakakoy.
Ang ganda. Ha?
Hindi na ako sumama, Andres, sa daddy at nakaya ako'y <laughs> napapagod na ng kalalakad, Andres.
Nahihilo na. <laughs> Kanina pa naglalakad.
Nakakahingal.
Ang ganda dito, Andres. Look.
Tsaka masarap maglangoy diyan ah.
Dito pala naglalangoy si Bossing.
Bukas ay pagpunta rito ng mga Kuya Batutoy, maglalangoy na naman.
Ayun na, oh. Oo, bukas ay maglalangoy sila.
Andres? Ha?
Ah, happy ka?
Maglalangoy rin si Andres diyan pag malaki na.
Happy ka? Happy ka? Kapantay na ng nguso ang ilong, Andres. Aba naman, ngumunguso palagi.
<laughs>
Oh, sorry. <laughs> Napapahiya.
Oh! Oh, napapahiya naman.
Napapahiya. <laughs>
Mga buhay pa naman, White.
silver. Oh, lumangoy naman lahat. Chinek ko.
Ah.
Chinek ko at isa-isa, lumangoy naman lahat.
Ayan, na tayo na.
Ay, oo.
Naghulog lang tayo na yung similya.
Let's go na.
Okay.
Tayo.
Mami na ulan.
Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!